Ato tagbuhangin, guys, kay naatay pat naay gipadala. Gitiksan ko, guys, nga naabot na daw ang package nila sa ako ang friend, and then syempre padtuon ko kay kwaon daw akong bahin. Pag abot na ko dito, guys, kay nakaplastar na di ay ilan na dayong gilain sa sudlanan. Oh, ayan guys, oh, dampot-dampot na lang ko. Oh, di ba? Pila ra may majiko na nato ni, guys. Nakaabot na ko sa amoa, pasadyong bugata, pero okay lang yan. Hi guys. Nari ko sponsor, guys. Gihatag sa ako ah. Abrihan na to ni kung unsay sulod og ni apa. Tanaw na to kung unsay sulod. Atong i-open. Oh. Shampoo. Char. Kani kaning unsa ni siya? Chocolate. Basta mo na ni, burag kukwa, unsa ba ni? Burag Milo. Syempre naa tayo Nutella. Naa po ko'y t-shirt, isa ka buok.
Wow, Nutella.
Wait lang, alis ka muna dyan, kin dyan.
Batulo.
Wait, hinayan din. Dapat tayo mga ham. Kay Lula na, kay Lula. Wala ibang bata. Atay ham, guys, oh. Oh, hawa lagi, kay nangaigo na.
Amo ako.
Siyempre, naapod tay alko. Ah, sausage. Mga sausage siya, guys. Ayan. Siyempre, naapod tay toothpaste, guys. Toothpaste. Kini siya, guys, kay gikan ni sa Amerika. O, tapos napod tay kape. At least, ang akong kape karon, magkuan ako ba kanang di lang sa ako mag 3 in 1, mag black coffee muna ako. Ayan, may pangalan ko, guys. Oh, para gyud ni siya sa ako. Ah, ayan, oh. Oh.
Lala.
Okay. Huwag maingay.
Lala, ang pan na kay. Lala pan.
Napog ko'y pang nudnod sa akong dagway.
Wala ko.
Moisturizer. Alis ka muna dyan. Huwag ka munang magsalita. And of course, many chocolate, chocolate, chocolate. Oh, ayan, ang daming chocolate. And of course, ito pa. Ito pa. Sa man yun?
Chicken wing.
Ito, chicken wing. Diba? And of course, guys, niya po tay chocolate gihapon ni siya, guys. Oh. Mga chocolate, chocolate. Ang daming chocolate.
Bibay family.
Of course, napod tay ano, pancake. Char pancake. Kanang himon bitaw. Kanang guys. Kanang siya tawag ana oy. Ayan guys, chocolate. Mao ni ang akong nadawat sa ako ang sponsor, char.
Nga nasa Amerika nga si Jack. Si Jack. Si Jack. Salamat sa iyo, Jack. Og naa pa ko'y moisturizer. At least magwapa man lang ko ani na isa ka t-shirt. Syempre naa na tay coffee, naa na tay shampoo, naa na tay burag kuan, anong di ko man ni malito, cocoa, cocoa ba yan? Syempre naa na tay toothpaste, malimpyo na gid atong ngipon, masking bulok-bulok na. Syempre naa ta. Thank you sa naghatag. Thank you sa nagpadala. Oh, di ba? Gikapoy ang mudra ninyo. Oh. Daghan kay salamat sa inyong gipanghatag. Kini siya i-open ako ni siya, guys. Oh. Chocolate ni siya. Oh. Mga pagkaon sa bata. Oh. Oh, ayan oh. Dami oh. Ha. Thank you, Miss Jackie from America. Thank you. Oh, di ba? Ning gawas di ko kay mopalit kog sudan kay unsa na lamang panihaponon, lisod pod og kining dilata, no, char. Tapos sa unahan ko magpalit kay kumpleto man gud ilahang mga baligya didto. Tapos ang langit, grabe gyud kadag-om na. Nagpalit lang man ko dinhi og mga lamas lang, guys, ang ako ang gipalit kay syempre yan na ang sudan namo. Pag nagpaksiw lang kog isda, guys. Pagkaugma ana, guys.
Good morning, guys. <clears throat> Gikan ko sa gawas, ang hatod ko og chocolate ba sa amo ang silingan. Gitagaan po nako iyang anak og kanang chocolate kanang sa akong nadawat ba. Nag-share pug ko kay ka nga i-share your blessing. Oh, di ba? Good morning.
5:30 na.
Kay natagaan man kog kape. Kay natagaan man ko og kape, at least nakapahulay ko og kanang kape nga 3 in 1, no? Na black coffee ko, o di ba? Basta lamia. At least nakatipid. Maayong buntag. Bastang inita. Tanawa ang gawas, guys, oh, sa alas 5:30. Makaingon kag mo init jud ni kayo ron, pero taud-taud ani magtaligsik, nag-init-init ako ang apo. Nagduha-duha ko pa eskwelahon karon ako ang Don Carlo kay basta mang ginakalintura na maulian ra pod og kuan ba, na taligsik man.
Kini pod ang iring, guys, ba kay nagsaka diri sa ibabaw. Muna nag wild wild pud niya mo ang iring, muna akong gipahawa ning puti kay sa silingan man na. Tapos patna mata na di ang akong duha ka apo, so ready to hatod-hatod na padulong sa eskwelahan. Ug ingon ani gyud na katulgon na pud kayo sila tan-awon pag ako silang ihatod, katulgon pa daw sila, so merisi kay tagdugay man matug, char.
Tapos guys, habang gihulat na ko sila, naganhi sa ako diri sa may NCCC kay na ako'y paliton gamit sa school. Mao ni ang akong napalit, guys.
Uy, nagbago yung attire.
Bye.